Sino kausap mo, Russell?
Nanay at tatay ko po.
Asan? Ah. Ayan, kausap ni Russell yung nanay niya.
Oo. <laughs>
Marunong ba magtagalog yung papa mo?
Hindi po.
Ha?
Hindi po. Si tatay.
Hello po. Hi. Okay po naman dito si Russell. Huwag po kayo mag-alala. Okay po dito si Russell. Sige, kamusta yung papa mo?
Kakaratong day pag manlikat ko dito. Kuwa. Moa. That mall.
Moa. Moa.
Moa.
Undo.
Sa mall ka mo?
<laughs> Ay,
Sa mall?
That mall.
sige, sige.
Namasyal ka mo kayo?
Mm. <laughs> Doon pa daw umay na roon.
Send ko sa'yo yung picture mo kanina. May pinicturean na
Yan, kausap po ni Russell yung kanyang pamilya. Tagal na yung di nagkausap, ano, Russell? Isang buwan na? Sobra.
Sobra na po.
Okay, may pag-usap ka muna sa mama mo. Basta na lang sa kanila.
Pati sila. Wow.
Wa man gud bagyo kay kanami.
Basta uuwi.
Wa baha da asoy baha. Bawan taji ko'y mandarini. Mm. Joy. Og karon dong kimi pero ang kinataman.
En me kona koy manggudi apoy di gawas ko kanami ra. So, en me bawalan koy gawas kay kanami ra so kataong maya ko atok dog kahitabo kanami. Hindi, sila nakatira ganyan.
Ha? Ah. <laughs> Pero kaduma no makasabot ah. Pero kaduma ka na. <laughs>
Maopia? Maopia?
Okay ah.
Nay. Oo. Og uuya.
Oh iya.
Kona.
Kono taga di babo da.
Ano, kamusta daw sa inyo?
Okay lang po.
Ano yung pinag-uusapan nyo kanina dito?
Sabi po ng papa ko, kung ano daw, kamusta daw dito, nung baha daw, tas bagyo. Sabi ko, eh, hindi naman po kami pinapalabas dito. Ano nga po nila kasi, iniingatan nila kami. Doon kasi po nag-alala sila nung bagyo tapos nung ano.
Ano, may bagyo dito? Nakita siguro may mga baha.
Opo, nung baha. Opo, may nabalitaan sila. Sabi ko, okay naman po kami dito. Sabi nila, huwag kayong lalabas daw ng kami lang. Sabi ko, hindi naman po kami pinapalabas ng kami-kami lang. Paglalabas po kami, kami po lahat.
At saka may cellphone naman kayo pag kayo nalabas, di ba?
Opo.
Tapos nag-monitor kami kung naroon na kayo sa inyong pinuntahan.
Di, pahiram ako niyan.
Diba? Kamusta yung mga kapatid mo naman?
Tapos, ina-advise niya ako na mag-aral ng mabuti. Ano. Okay lang naman po sila.
O, ilang buwan mo na bang hindi nakausap yung mama at papa mo?
Sobrang isang buwan na.
Kasi ngayon lang nakausap.
Pero sabi ng papa ko, mas okay daw na minsan ko lang daw po sila na ano. Kasi pag palagi ko po daw sila nakakausap, parang lalo niya akong namimiss masyado. Kaya sabi po niya, okay lang daw na minsan lang nakakatawag.
Di ba nanganak na yung nanay mo?
Opo.
Din.
Hindi din na rin bata.
Madilim na kasi pinabantayan na lang sa
Saan ba sila tumatawag pagka ganitong gabi na?
Pumupunta sa may ano, sa may wifi-yan.
Malayo pa sa bahay niyo?
Sa pasignalan, opo.
Mga ilang minuto pa bago makarating doon sa bahay niyo?
Medyo paliko lang naman po, tapos gaganyan ka na ulit.
Kaya lang, dadaanan, bundok.
Kalsada na po.
Ah, kalsada rin lang.
Kasi sa tabi lang po din kami.
Ay, at least nakausap ka ng mama mo. Doon ba yung sa pinsan mo? Malayo.
Yun po, dun po sa lugar namin.
Ah, sa may signalan lang.
Ay, opo.
Bakit may hawak silang cellphone? Kanino cellphone yung hawak nila?
Sa tito ko po.
Nagpagamit mo na. O, di at least panatag na yung loob mo na alam mo na maayos sila doon, maayos ka rin dito.
Opo. Nag-aalala lang po sila.
Oo, hindi sila mag-aalala. Yun, buti binanggit mo yung tungkol dito. Yung iba ka mo nabahaan. Pero dito naman sa side natin, sa ating lugar.
Sabi ko nga po sa ano lang, sa, ano yun?
Bawal.
Cebu. Sa Cebu lang yung
San?
Oo, yung sa Cebu ang grabe.
masyadong na ano. Pero dito sa amin okay lang naman, mahina lang naman yung lindol. Nag-alala po kasi sila sa lindol tsaka yung ano, yung ano yun? Bagyo, baha.
Baha, bagyo.
Yun.
Kasi nga, nadaan nga dito sa atin yung ano na mga bagyo. Yung huling bagyo na si, ano pangalan to? Ano pangalan ng bagyong huli?
Bagyong Tino.
Tino, hindi ah.
Yung isa, si ano nga yun?
Uwan.
Uwan. Oh, yun, yung dito dumaan sa atin yun.
Bagyong Uwan.
Baka yun ang isa rin na nag-alala mama mo.
Saan?
Ayan, at nakausap ulit ni Russell yung mama niya. Bali, mahigit isang buwan na po raw niya bago nakausap ulit. Oh, mas maganda naman yung gano'n, matagal nakausap. Si Mylene, halos araw-araw ata nakakausap niyan mama niyan eh.
Tumawag ka kanina, pinatay ko na.
Oh. Ikaw niya,
Tumawag din si nanay.
kamusta? Ayan, busy po si Nia doon sa kabilang gilid. Panatag na ulit yung mga magulang niyo.
Shout out sa nanay at tatay ko. Hello, sana okay kayo lagi dyan. Okay naman po sila.
Saka yung ano, sponsor mo.
Hello po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Magandang araw po. Shout out po sa inyo. Shout out po kay Tita JB. Hello po. Shout out din po kay Grandpa. Hello po sa inyo, Grandpa. Sabi po ni Grandpa, nag-chat sa akin. Ano daw, thank you daw. Lagi ko siyang nababanggit sa ano. Hello po, Grandpa. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo lagi. At saka kay Lola Elizabeth, hello po sa inyo. Mr. G, hello po sa inyo. Shout out po sa inyo, Mr. G. Ingat din po kayo kay ay Nanay Eni. Tsaka kay shout out din po kay Tita Jasmine.
Hello, Nanay Amy.
Thank you po sa inyo.
Jasmine.
Hello po. Hello. Shout out po sa sponsor ko. Shout out po kay Doc Lexi po and kay Ma'am Edna and kay Ma'am Modena po. Shout out po sa inyo. God bless po. Ingat po kayo palagi. And kila Daddy Paul, hello. And kay Tita PB Love, shout out po sa inyo. Hello Lola Elizabeth Elote. Nanay Annie, shout out po sa inyo. At saka sa lahat po ng mga viewers po na lagi nakasubaybay sa amin, thank you po sa inyong pagpanood po. Sa mga nakikita po namin kanina, shout out din po sa inyo.
Shout po kay Nanay Ene, tsaka kay Lola Elizabeth. Shout po sa lahat.
Shoutout po sa lahat na patuloy na sumusuporta sa aming channel. At ayun nga po, at nakausap po ulit ni Russell yung kanyang magulang. Dahil madalang lang po talaga makausap niya. At pag kailangan lang, pag may signal lang po talaga. Kaya at isa, paano po ay nakakausap niya at hindi siya nag-aalala doon kay Russell. Salamat po at God bless po sa inyo. Bye-bye po.
Bye-bye!
Bye-bye.